Mukhang hindi na daw talaga kakayanin na itong si Harry Roque ang mga nangyayari. At baka daw dumating sa punto na magpatiwakal na lang itong damuhong ito. <laughs> Huwag po. Huwag naman sana. Ano ho. Marami pang dapat pagbayaran itong damuhong ito. Dapat magdusa siya sa kulungan. Dapat humarap siya sa hustisya at panagutan ang kanyang mga kasalanan. Una na pong ibinasura ng Supreme Court ang petisyon para sa writ of amparo na si Harry Roque, proteksyon para sa contempt order ng Quad Committee. Yun po ay nabasura, denied. Siyempre, naiintindihan daw yan itong si Harry Roque. Dapat mo lang intindihin. Wala ka na kasing choice. Pero sabi ni Senator De Lima, hinayupak ka. Ay, salita ko yun ah. Saka ka humingi or humiling ng legal remedy kung ikaw ay sumuko na. Ngayong nagtatago ka, wala kang karapatan sa mga appeal na yan sa Supreme Court. Kamalas na, napakahirap talagang lusutan ng mga kinasasangkutan na itong si Harry Roque. Alam niya sa sarili niya. So yung sinasabing Maisug Rally, sisigaw-sigaw ito sa Maisug Rally, ano ho? Duwag pala ang mga uma-attend ng Maisug Rally. Una kasi hindi naman nila alam ang kanilang pinaglalaban. Walang konkretong rason at layunin. 'Di ba? So parang karuwagan yan. Dahil talaga nakikipaglaban kayo, nagrarally kayo, naglulungsad kayo ng mga rallies na hindi nyo alam kung ano ang totoong issue nyo. Ang problema siguro talagang ipinaglalaban nyo ay alam niyo na ano ho, mga sarili nyo. Eto pa, na kuno nga ay hindi makapag-file ng kandidatura etong si Harry Roque dahil nga wanted at pinaghahanap ng batas ng Kongreso. Pugante. Siguro pwede niyang, alam ko pwede namang i-file ng ibang tao ang kandidatura ng isang naghahangad ng pwesto sa gobyerno. Ano, hindi natin sigurado yan. Pero kay Doc Willie Ong halimbawa, ang nag-file ay yung kanyang asawa. Eto ngayon, sa isang vlog ng isa sa mga idolo natin sa social media na si vlogcaster Armand Dean, sabi niya dito, Harry Roque iyak sa Inquirer editorial na sinabi nakakarma na siya sa ginawa niya kay De Lima. Nakakarma na. Alam niyo po, ang pinakamalaking kasalanan niya, Mr. Harry Roque, hindi naman talaga kay Senator De Lima eh. Alam niya ni Senator De Lima, hindi siya o hindi niya ipaglalaban ang mga, o hindi niya pwedeng balikan yung mga tao na nang-agrabyado sa kanya para lang sa kanyang sariling interest, para lang siya ay masatisfy dahil nakaganti na siya. Hindi eh. Marami pong sumusuporta kay Senator De Lima. Yun po ang winalanghiya niyo. Kasama sa mga winalanghiya niyo po ay yung mga taga-suporta at nagmamahal kay Senator De Lima. Ganyan kalala ang ginawa niyo. Kung iniisip niyo na ito ay karma, ito nangyayari sa inyo ay karma, Sa tingin ko hindi lang karma. Sa tingin ko nararapat lang talaga na humarap ka sa kaparusahan, humarap ka sa hustisya, dahil ikaw ang totoong demonyo. Yung mga bintang nyo na matitindi kay Senator De Lima, gawain nyo yun eh. Diba? Kayo yun. So ayan, hindi lang po isang karma ang darating sa inyo. Doble-dobleng karma. Good luck!